Paano nga ba natin malalaman ang ating I P address or yung WiFi Gateaway address? Kung ano man tawag doon, yung ating pag tayo maglalagin para malaman natin or makapunta tayo sa setting ng ating WiFi. Ayan, kung tanong nyo rin ito, panoodin nyo ang vlog na to.
Hi, it's me again, Kuya Renan, para bigyan kayo ng mga tips and tricks na ngayon nyo lang malalaman.
Okay, paano ba natin malalaman ang ating I P address or ang ating Gateaway address para po mabago natin ang setting ng ating mga WiFi? O kaya kung gusto nyo palitan ang password ng inyong WiFi, dito lang kayo pupunta. Unang-una po, pumunta tayo sa setting. Pag nasa setting na kayo, pumunta kayo dyan sa WiFi. Then pindutin nyo yung arrow. Ayan. Pag nandyan na kayo sa arrow, makikita nyo dyan yung mga list down ng WiFi. Pindutin nyo lang kung ano yung WiFi na inyong uh, babaguhin or yung gusto nyong tingnan yung setting ng inyong WiFi. Akin itong Fake Naomi, kaya ito yung pipindutin ko. Pagkapindot nyo, andyan na po yung ating I P address or Gateaway. Hindi po itong I P address na naisa ha, ito pong router ang I P address ninyo. Yan po yung ilalagay nyo sa Google para mabago nyo ang setting ng inyong mga WiFi. Eh di yun, kung gusto natin i-try, try natin kung paano. Punta lang kayo sa Google, then i-type nyo yung I P address na yon. Pag na-type nyo na sa I P address, ayan na, gag-, uh, lalabas na yan. Pag na-enter nyo na, admit nyo na yan, yan na po yun, malalabas na po dyan yung inyong uh, setting ng inyong WiFi. At kung anong gusto nyo baguhin diyan sa inyong WiFi, kayo na po ang bahala. Ito po ay tutorial lang para malaman nyo yung I P address or yung Gateaway address ng inyong WiFi para mabago ang mga setting. Okay po, maraming salamat. Paano nga ba natin malalaman ang ating I P address or yung WiFi Gateaway address? Kung ano man tawag doon, yung ating pag tayo maglalagin para malaman natin or makapunta tayo sa setting ng ating WiFi. Ayan, kung tanong nyo rin ito, panoodin nyo ang vlog na to.
Hi, it's me again, Kuya Renan, para bigyan kayo ng mga tips and tricks na ngayon nyo lang malalaman.
Okay, paano ba natin malalaman ang ating I P address or ang ating Gateaway address para po mabago natin ang setting ng ating mga WiFi? O kaya kung gusto nyo palitan ang password ng inyong WiFi, dito lang kayo pupunta. Unang-una po, pumunta tayo sa setting. Pag nasa setting na kayo, pumunta kayo dyan sa WiFi. Then pindutin nyo yung arrow. Ayan. Pag nandyan na kayo sa arrow, makikita nyo dyan yung mga list down ng WiFi. Pindutin nyo lang kung ano yung WiFi na inyong uh, babaguhin or yung gusto nyong tingnan yung setting ng inyong WiFi. Akin itong Fake Naomi, kaya ito yung pipindutin ko.
Pagkapindot nyo, andyan na po yung ating I P address or gateway. Hindi po itong I P address na naisa ha. Ito pong router ang I P address ninyo. Yan po yung ilalagay nyo sa Google para mabago nyo ang setting ng inyong mga WiFi. Eh di yun, kung gusto natin i-try, try natin kung paano. Punta lang kayo sa Google, then i-type nyo yung I P address na yon. Pag na-type nyo na sa I P address, ayan na, gag-, uh, lalabas na yan. Pag na-enter nyo na, admit nyo na yan, yan na po yun. Malalabas na po dyan yung inyong uh, setting ng inyong WiFi. At kung anong gusto nyo baguhin diyan sa inyong WiFi, kayo na po ang bahala. Ito po ay tutorial lang para malaman nyo yung I P address or yung gateway address ng inyong WiFi para mabago ang mga setting. Okay po, maraming salamat.